Oh, may bus, may bus, may bus. May bus, meron sa likod dyan. Ayun, ayun, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. <laughs> Ang dami. Yo, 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 yo. So, andito na naman tayo sa uh, Ortigas Flyover. Uh, ngayon, uh, five thirty-one na ng hapon. So, malamang sa malamang, ito ay rush hour na. So, tingnan natin kung meron pa rin bang mga dumadaan dito sa part na to ng uh, EDSA Bus Carousel. So, ayan, ganitong traffic. So, sandamakmak ang dadaan dyan at magpupumiglas.
Sandamakmak ang dadaan dyan at magpupumiglas.
So, ayan o, ang dami. <laughs> So, dito tayo. So, yun. Diba? Isa. So, marami na nasa unahan eh. Dalawa, ayun o. Oh, ang dami na eh. So, may ispatan lang natin on, uh, on the spot. So, isa. So, ngayon ay uh, five thirty-two na ng hapon, uh, November twenty, twenty twenty-three, day eight na, simula nung pinataas yung multa, multa dito. Ayun. Ito. Tatlo. O, di ba? Meron pa, ayun pa. Apat. <laughs> Gagawin express lane yan, lalo kung ganito ka-traffic. Hindi nyo sila mapipigilan kahit taasan nyo pa yung multa. <laughs> Alam kasi nila na hindi naman, ayun pa. Oh. Oh, lima. <laughs> Alam naman kasi ng mga motorista yan eh, na walang bantay pag uh, ganitong oras eh. Diba? Oh, yun pa, anim. Yun pa, pito. Walo. <laughs> Ay, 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 ay. Walo. <laughs> Ayan na, may bus, may bus sa likod. Meron niya kasunod. Oh, di ba? <laughs> May kasunod. Walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim. <laughs> Sandamakmak. Ayan pa. Seventeen. Woo! Seventeen. Sunod-sunod. Ayan pa. Eighteen. Nineteen. <laughs> five thousand lang daw yan. nineteen ba? Ayun pa, meron pa oh. twenty. <laughs> Kahit taasan nyo pa yan, kahit gawin nyo pa sigurong isang milyon yan, may dadaan at may dadaan pa din dyan yan eh. <laughs> Sa sobrang traffic na ganito, eh, ilan na ba yun? twenty-one? Oh, may bus, may bus, may bus. May bus, meron sa likod dyan. Ayun, ayun, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. <laughs> Ang dami. Woohoo! twenty-five.
So hindi pa rin nawala yung ganong technique, no, yung trick ng mga kapwa nating motorista na mainipin na pag may dadaan bus, automatic nasa likod na sila ng bus. Oh, twenty-six. Tama ba ako? <laughs> twenty-six. Kasi, ayun pa, meron pa. Bago ako sa twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, ayun pa, twenty-nine. Putong, twenty-nine, oh. Wala na. Ayan, sa likod ng ano, ambulansya. Ayan, <laughs> meron, meron pa. twenty-nine, thirty, thirty-one. O, ito pa, ito pa. thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, ang dami. <laughs> thirty-six, thirty-seven. Woo! Meron pa sa likod, oh. thirty-eight, thirty-nine. Ay. Ayun pa, forty, oh. Sakto, oh. forty na ispatan natin sa loob lang ng uh, thirty-five, oh. Parang three minutes lang. <laughs> Umakyat ako parang uh, five thirty-two ng hapon eh. So five thirty-five na. Uh, ngayong November twenty, twenty twenty-three. So ang dami, forty. Ng uh, forty. forty na mainipin na motorista na dumaan sa bus lane. Times five thousand. <laughs> Kaso hindi nahuli, di ba? Swerte nila. Yun ang uh, kagandahan dyan. Kumbaga risk na lang yan eh. Pag nahuli, sorry. Pag uh, hindi, pag hindi nahuli, walang huli, swerte kasi nakatipid sa oras. <laughs> Panis.